I don't want retribution. I want reform. No? Ang retribution, pag, pag, parang ganti lang yan eh. Or pananagot ng mga taong may sala. Okay yan, dapat silang managot. Pero ang totoong Christmas gift is reform. Kasi po, parang crimes against humanity na yung nangyayari nila. Nagmagnanakaw ka ng bilyon, malulunod ang daan-daan or libo-libong tao. That is genocide almost. No? That's approximating genocide. It is wiping out a people. So I don't want may makulong lang. No? Hindi naman ako palaganti na tao. Ang gusto ko, reform. Baguhin na natin yung gobyerno natin para hindi na ito mangyari uli. No one deserves this. No one deserves this.
Hmm. Sir, you've mentioned yung one hundred days na walang napakulong, walang napapanagot.
Mm.
Kahapon, nagbigay uh, ng assurance si Secretary Dizon na may mga nauna nang nasampahan ng kaso ng mga pangalan kasama si Zaldy Co.
Mm. Mm.
Kinonfirm namin kasi nandun kami sa Camp Crame.
Mm.
Sinabi na by this ano ba, uh, December may maghihimas ng rehas ng mga nakasuhan ng I C I, and he confirmed meron kasama si Zaldy Co.
Opo. Mm.
What's your
Opo. Yang uh, una sa lahat, we cannot uh, speak for the courts. No? Hindi natin pwedeng pangunahan ng korte kung sino ang hihimas ng rehas. That is a entirely a judicial uh, decision. Pangalawa, ang sinasabi po natin na managot ay yung pinaka mastermind, no? Sa tuktok po. Bahala na po kayo kung ano yung palagay nyo, kung sino yan, no? Pero para sa atin po, at ito ay nililinaw ko na ito po ay hindi aking opinion, kundi marami po ang nagsasabi nito na legal luminaries, no? We have always talked about the budget. Yung budget po ang ugat ng lahat ng nangyari na ito. At ang may hawak po ng budget ay ang speaker. Kaya po hindi natin siya kinakalaban. Pinapanagot lang po natin na sana po kasama siya sa iniimbestigahan. And this is with all due respect to the position. Kasi po, naniniwala naman ako fifty-fifty, maaari namang inosente siya eh. Pero dapat po kasama siya sa dinidinig. At yun po ang panawagan, isa sa mga panawagan ng mga rally na ganito. Wala po tayo dapat na mga uh, protected individuals. Lahat po uh, i-apply natin ng hustisya equally, fairly.
hmm, ano yung nakikita nating possible response ng government towards this uh, malawakang protests?
Uh, mahirap po magsalita kung ano ang ire-respond ng ating gobyerno. Pero I am a hopeful man. At naniniwala ako na Ituturo nila, finally, ang dapat ituro at iko-correct na nila ang dapat i-correct. Nakakalungkot lang that it has to take so much mass action para lang po gawin nila ang totoo namang kanilang tungkulin.
Um, expressing grievances, feelings towards uh, the government, sedition ba yun?
Very clear, hindi. No? Kasi po, uh, we are talking about Article one forty-two of the Revised Penal Code. May mga elements po ang inciting to sedition. Una, dapat walang actual sedition. Kasi sedition na yon, hindi na inciting. Number two, may representation such as speeches, writings, cartoons, emblems, banners, yung mga ganyan, ano? Uh, and number three, that it tends to cause sedition. It tends, meaning it's uh, up for uh, judicial determination kung may tendency ba na makumbinsi ang tao na gawin ito. So, kung maingat po yung mga nagpo-post at nananawagan lang na tayo ay mag-assemble, hindi po yan inciting to sedition. But I must admit, yung iba nagkakamali talaga sa kanilang mga post. Siguro po sa kanilang bugso ng damdamin, naglalagay sila ng mga pinagbabawal na salita because freedom of speech is not absolute. So, mag-ingat din po sana ang ating mga kababayan. Uh, pwede po tayong manawagan na magtipon. Pero wag po natin na lapitan yung mga salita na pinagbabawal po talaga ng batas.
Attorney, mas nauuna pa daw na napapakulong itong nagpapahayag lang ng komento, reaction sa mm. gobyerno kaysa sa mga dapat na managot eh, dito sa massive na ano na corruption.
Oo, wag na po tayo magbulag-bulagan. We know that uh, pagdating po sa executive, it is a political position, no? And pag political po, wala namang masama sa political. Pero we know that that the yung proseso sa executive, since it is political, ay may pinapanigan. Political eh, no? Unlike pag judicial. So tuloy, ang bilis tuloy masampahan ng kaso itong mga nagpo-post lamang sa Facebook. Pero yung nag-cause po ng lahat ng ito, yung mga budget, yung mga falsification of legislative documents, wala pa tayong naririnig. So yun po ang dahilan kung bakit nag-iipon ang hinaing ng taong bayan and it results in mass action such as this.
Mm-hmm.
So, edi dun po tayo sa November sixteen magkita-kita at uh, dun natin tingnan kung ano talagang saloobin ng taong bayan, kung nagiging fair po ba ang executive o hindi.
Mm-hmm.
I have no opinion on that.
Mm-hmm.
Tingnan natin kung ano opinion ng tao sa sixteen. Sila ang tanungin natin. Diba?
Would it, would it serve as a Christmas gift para sa mga Pilipino if, only if, before the end of twenty twenty-five, mayroong mapakulong?
Alam nyo, kahit may mapakulong, ako iba ang opinion ko sa iba, no? Yung mapakulong kasi is just retribution, no? Which is necessary. But I don't want retribution. I want reform. No? Ang retribution, pag, pag, parang ganti lang yan eh. Or pananagot ng mga taong may sala. Okay yan, dapat silang managot. Pero ang totoong Christmas gift is reform. Kasi po, parang crimes against humanity na yung nangyayari nila. Nagmagnanakaw ka ng bilyon, malulunod ang daan-daan or libo-libong tao. That is genocide almost. No? That's approximating genocide. It is wiping out a people. So I don't want may makulong lang. No? Hindi naman ako palaganti na tao. Ang gusto ko, reform. Baguhin na natin yung gobyerno natin para hindi na ito mangyari uli. No one deserves this. No one deserves this.
Considering the suggestion of Senator uh, Robin Padilla, the federalism?
Of course, um, federalism has always been talked about. It is about uh, the more equitable distribution of our national budget. Kasi as proven, uh, kita nyo naman yung budget natin ngayon na, na naiimbudo po sa kakaunting kapangyarihan at yan ang nangyayari. Eh kung ganun lang po, bakit pa yung mga probinsya, ba't pa sila nagpapadala ng pera sa central government only for it to be siphoned off by a few powerful individuals? Kaya po ang lakas ng panawagan sa federalismo. But I'm not saying that's the only answer. It's one of the answers. Quick, matagal yan eh, yung federalism. Pag-iisipan natin yan, gusto ko yan. Pero yung quick reform, meron naman. Una, ayusin natin yung budget natin.
Fiscal.
Tama na yung mga unprogrammed funds. Tama na yung mga pork barrel. May mga desisyon na ang Supreme Court. Nilalabag pa rin natin. Tama na yan. That is quick reform that is doable by a good president.
Mm-hmm.
Di ba? As we saw in the past administration, a good budget is possible under a good president. No?
So despite the decision of the Supreme Court, may abuso pa rin talaga sa pondo.
Yes, because the problem talaga, no, is uh, ang Supreme Court, uh, despite their intelligence and wisdom, cannot uh, command uh, a co-equal branch to they can judge their past actions, pero in future actions wala naman silang magawa, no? So I we have to have a, a good executive talaga and a good uh, legislation, no, a legislative body na hindi inuulit or hindi sadyang inuulit ang mga pinagbawal na ng Korte Suprema. So we need reform in all three branches.